Sinagot naman ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pahayag ni Discaya sa isang panayam na nadamay lang siya sa kasong Ghost Project sa Davao Occidental na may project cost na 96 million pesos.
May kaso na siya, palabas na yung arrest warrant niya, doon siya magpaliwanag sa presinto. Pero para sa amin, klarong-klaro ang ebidensya laban sa kanila.
St. Timothy Construction Corporation ang kontraktor ng proyektong ito. Sabi ni Dizon, bayad ng buo ang proyekto pero walang naitayo. Isa lang daw yan sa mga ghost project ng mga Discaya.
Yung sasabihin niya na nadamay lang siya, wala siyang kinalaman. Saan niya nakuha yung pinambili niya ng mga 30 sasakyan niya kasama yung Rolls Royce niya? In fact, meron na namang ifa-file, sinabi na ng ombudsman na yung kaso sa Bulacan, kasama din ng St. Timothy doon. Kasama din siya doon.
Wala namang problema, Secretary Dizon, kung kasama sila eh. Mas okay nga yun eh, kasama yung mag-asawa niya sa kakasuhan. Pero bakit ganun? Bakit iilan lang kontraktor yung kakasuhan niyo? Samantalang yung binabanggit ni Presidente Bongbong Marcos, di ba? 15 po yun. Pero ilan lang pinapatawag sa korte. Yun yung nakakapagtaka doon. Bakit hindi lahat ng 15 kontraktor ay nasalang doon sa Blue Ribbon hearing, di ba? At masaklap pa nun, ang naunang kasuhan, etong mga kontraktor na which is, ano lang naman sila eh, napilitan lang naman silang magkaroon ng ghost project dahil dito rin sa mga congressman na to na iniipit yung kanilang lisensya kapag hindi sila nagbigay ng porsyento. So, di ba sinabi na nga ng mag-asawang Vizcaya na iipitin daw o iba-blacklist sila kapag hindi sila nagbigay ng porsyento dito sa mga congressman ng kanya-kanyang district, depende sa district na nasasakupan nila. So, dapat ngayon, may kaso na rin dapat tong mga nasasangkot na politiko eh, pero until now wala pang lumalabas eh. Meron, oo, kay Zaldy Co. Eh, pero di ba si Zaldy Co may amo? Di ba yung mas mataas sa kanya? Di ba si dating Speaker Romualdez at itong si presidente natin ngayon na si Bongbong Marcos, eh siya yung tinuturo ni Zaldy Co, bakit hindi siya imbestigahan at hindi siya kasuhan ng ICI or ng ombudsman, di ba? So mayroong mali dito, mayroong pinagtatakpan, merong, di ba, pinipiling kasuhan lang. So yun lang mga bossing, dito lang yung tuloy tayo. Ayan, magandang magandang araw sa inyo mga bossing, muling nagbabalik, Boss RMG News TV. Ayan, panibagong araw, panibagong fake news na naman tayo. Ayan, sa mga magigiting natin mga subscriber, maraming maraming salamat sa inyo, mga boss, yan, mga madam. Bale, for today's video mga bossing, ang topic natin ngayon ay tungkol dito kay Sarah Vizcaya na kung saan voluntaryong sumuko na. Yan, pumunta na po siya ng hukuman para sa ganun isurrender ang kanyang sarili. So, hindi na pinahirapan ng mga otoridad na hulihin pa siya. Hindi niya na inantay ang kanyang warrant of arrest. Diba?
Para sa ganon, sabi daw niya, natatakot daw siya para sa kanyang seguridad at maging sa security ng kanyang pamilya. So, kaya nag-volunteer na lang siyang pumunta. So, yun nga, ang good news, meron na makukulong ngayong taon o bago matapos ang taon. Kaso ang bad news, wala man lang congressman na makukulong ngayon. Wala man lang politiko, kundi mga contractor lang. Samantalang ang mga politiko ang mastermind nila, di ba? Ay nako, talaga naman. So, bago natin umpisahan ng panonood na itong mga bossing, bago tayo mag-reaction video, muli iniimbitahan ko kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel.
Huwag mong subukan.
Ayan mga bossing, subscribe lamang po kayo. At kayo pag kayo nag-subscribe mga boss, ayan, pag kayo po nag-subscribe ay muli, i-shoutout po kayo sa ating next video at makakapag-update pa kayo sa mga susunod nating mga i-upload. So yan, kung gusto nyo rin naman bumisita sa ating mga Facebook, iba pang social media, ayan. Ayan, kung nakikita nyo mga bossing, no? Yan yung mga QR code sa gilid. Yan, may Facebook, may YouTube, may TikTok. Ayan, bumisita lang po kayo dyan. I-scan nyo lamang po, gamitin nyo lang po yung camera ng inyong cellphone. So, yan. Tsaka, bago tayo magsimula din, ipopromote ko lang ito. Itong mic na gamit natin ngayon, itong condenser mic na ang brand ay Bonkyo. Yan, shoutout sa Bonkyo. Yan, may kasama na po siyang sound card mga bossing. Ayan, kung gusto nyong umorder, ayan, may kasama siyang sound card. Ayan, may mga sound effect na rin po yan. Ayan yung gagamit ko. Diba? Yan. Yan mga bossing, Bonkyo po yan. Oh. Ito yung pangalan niya, Bonkyo brand. Bale, ang presyo ng mga bossing nito na sa around 1,700 to 1,800 pesos lang po. Bale, dalawa na po yan, sa set na po yan. May mga kasama na rin yung mga cord. So, kung gusto nyong mag-avail, yan, punta lang po kayo sa ating TikTok account. Andiyan po yun sa TikTok shop natin. Naka link po yung kanyang, naka-plug po yung kanyang link sa comment section. So, yan lang mga bossing. So, muli, start na natin ang video. Panoorin na natin itong kaso ni VISCAYA. Let's go!
Kasunod po ng pagsuko sa NBI, malungkot at iniisip umano ngayon ni Sarah Discaya ang pamilya ayon sa kanilang tagapagsalita. Iginiit din niyang nadamay lang siya sa Ghost Project sa Davao Occidental. Buwelta ng DPWH, klaro ang ebidensya laban sa kanya. At nakatutok si John Consulta.
Pasado alas 3 ng hapon nang dumating sa tanggapan ng NBI ang tagapagsalita ng mga Discaya na si Attorney Cornelius Samaniego. Pagkalipas ng 2 oras, humarap siya sa media para magbigay ng update sa lagay ng kanilang kliyenteng si Sarah Discaya.
Maayos naman siya doon sa taas. Nalulungkot lang siya. Siyempre, may kasong na-file sa kanya sa Davao. At dahil doon, ang iniisip niya yung pamilya niya.
Mitigating o makakatulong daw sa kaso ni Discaya ang kanyang ginawang pagsuko, pero kasama rin sa kinonsidera ay ang kanyang seguridad.
Hindi natin alam kung totoo o hindi. Pero mas maganda na yung nakakasiguro. Di ba? Siyempre, ang mga tao na nagagalit sa kanila at hindi naiintindihan ang sitwasyon, may karapatan silang magalit. Pero siyempre, sa parte ni na Ma'am Sara, ni na Sir Curly, kailangan din nila mag-ingat. Hindi na natin pinahirapan ng gobyerno. Ito'y nagpapatunay lang na si Ma'am Sara, si Ma'am Rimando ay malinis ang kanilang konsensya.
Sabi ni Samaniego, ang restitution o ang pagbabalik ng pera o ari-arian ang nagpabago sa isip ng kanilang kliyente, kaya ito umatras sa pagiging posibleng state witness.
Nung nandun na kami, nag-iba <laughs> yung ihip ng hangin kasi restitution naman ngayon ang gusto muna. Hindi naman talaga requirement na mag-restitute ka. Okay? Korte lang ang talagang nagbibigay ng order kung magbabayad ka ng civil liability or magre-restitute ka ng ganitong amount.
Pero para kay DOJ Prosecutor General Fadullon, kahit wala sa batas ang restitution, dapat lang daw na babawi ng publiko ang anumang pwedeng mabawi.
I think it is only right that the people get back whatever they can from those who are responsible in committing the crimes. We will not be chasing after them. We will not be, tawag nito, di namin sila liligawan. Kung gusto nila at meron silang gustong ibigay na impormasyon dito, gusto talaga nila makipagtulungan, makikinig kami.
Sinagot naman ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pahayag ni Discaya sa isang panayam na nadamay lang siya sa kasong Ghost Project sa Davao Occidental na may project cost na 96 million pesos.
May kaso na siya, palabas na yung arrest warrant niya, dun siya magpaliwanag sa presinto. Pero para sa amin, klarong-klaro ang ebidensya laban sa kanila.
St. Timothy Construction Corporation ang kontraktor ng proyektong ito. Sabi ni Dizon, bayad ng buo ang proyekto pero walang naitayo. Isa lang daw yan sa mga ghost project ng mga Discaya.
Yung sasabihin niya na nadamay lang siya, wala siyang kinalaman. Saan niya nakuha yung pinambili niya ng mga 30 sasakyan niya kasama yung Rolls Royce niya? In fact, meron na namang ifa-file, sinabi ng ombudsman na yung kaso sa Bulacan, kasama din ng St. Timothy doon. Kasama din siya doon.
Wala namang problema, Secretary Dizon, kung kasama sila eh. Mas okey nga yun eh, kasama yung mag-asawa niya sa kakasuhan eh. Pero bakit gano'n? Bakit iilan lang kontraktor yung kakasuhan niyo? Samantalang yung binabanggit ni Presidente Bongbong Marcos, 'di ba? 15 po yun. Pero iilan lang pinapatawag sa korte. Yun yung nakakapagtaka doon. Bakit hindi lahat ng 15 kontraktor ay nasalang doon sa Blue Ribbon hearing, di ba? At masaklap pa nun, ang naunang kasuhan, etong mga kontraktor na which is, ano lang naman sila eh, napilitan lang naman silang magkaroon ng ghost project dahil dito rin sa mga congressman na to na iniipit yung kanilang lisensya kapag hindi sila nagbigay ng porsyento. So, di ba sinabi na nga ng mag-asawang VISCAYA na iipitin daw o iba-blacklist sila kapag hindi sila nagbigay ng porsyento dito sa mga congressman ng kanya-kanyang district. Depende sa district na nasasakupan nila. So, dapat ngayon, may kaso na rin dapat tong mga nasasangkot na politiko eh, pero until now wala pang lumalabas eh. Meron, oo, kay Zaldy Co. Eh, pero di ba si Zaldy Co may amo? Di ba yung mas mataas sa kanya? Di ba si dating Speaker Romualdez at itong si presidente natin ngayon na si Bongbong Marcos, eh siya yung tinuturo ni Zaldy Co, bakit hindi siya imbestigahan at hindi siya kasuhan ng ICI or ng ombudsman, di ba? So mayroong mali dito, merong pinagtatakpan, merong, di ba, pinipiling kasuhan lang. So yun lang mga bossing, dito lang yung ano, tuloy tayo.
Sinagot din ni Dizon ang pahayag ni Discaya na naawa siya sa mga anak niya nang voluntaryo pumunta sa NBI matapos sabihin ni Pangulong Marcos na lalabas na ang warrant of arrest laban sa kanya.
Hindi siya naaawa sa bansa. Hindi siya naaawa sa mga taong nandun sa mga area na dapat may flood control
Tama naman talaga, kaya dapat naman talaga managot yung mga contractor din. Kasi siyempre, kundi dahil sa substandard nila o ghost project nila, eh, hindi sana ito mapapahamak itong mga ating mga residente dito sa lugar ng Bulacan at dito sa bandang Visayas at Mindanao. So, kaso ang problema kasi, siyempre dapat hindi nga lang, kagaya ng sabi ko, hindi lang dapat mga contractor. Idamay nyo na yung mga lahat, kasama politiko.
na ginost project nila na hanggang ngayon binabaha. Siguro dapat doon maawa siya sa mga taong yun.
Sa tingin naman ng Department of Interior and Local Government, wala silang nakikitang panganib o banta sa buhay ni Discaya.
I don't believe there's a risk for her. Mabuti nga na nag-surrender na lang siya kasi hinanap eh. Kasi we have never considered her as armed and dangerous kung maging fugitive, kung maging wanted siya. So we would have arrested her in a natural way.
So yun na mga bossing, dito na natin natatapos yung ating panonood ng video. Muli, kung nagustuhan nyo ang ating reaction video, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating YouTube channel mga boss. Ayan po, subscribe lang po kayo para po sa ganun maka-update kayo sa ating mga i-upload na next video. So yun lang mga bossing, have a nice day and peace yo.